Guys, dito muna tayo. Mamimili, mamalingki muna ako dito sa Ledo Market. Ayan, bibili po tayo ng cabbage. Magluto po ako ng nilagang babs. Nakalimutan ko na kung ano tong, ano yung ano, ingredients. Ito na lang. Ay, ini sama ka? Ah, ini lang. So, ayan guys, bibili muna tayo nito. Ayan, ini. Sama ini.
Oke, thank you.
Ah, ada yang chili, ano ito, yang kecil ini? Tidak kan? Uh, ano pa ba? Bili ako ng parsley. Gustong gusto ni Mister ito eh. Parsley, and then, ano pa wala sa akin. Ganito po yung mga, mga binta dito guys. May Subway dyan. Sorry kanina guys, sorry kanina guys kasi blurry. Berapa? delapan? Oh, eight ringgit lang yan lahat. eight ringgit. So, yun po. Ito lahat, eight ringgit po yun. eight ringgit is one hundred pesos. one hundred plus pala. Okay, thank you. So, libot ulit tayo guys kasi bibili pa tayo ng ibang ingredients. So, post ko muna. Ayan guys, libot tayo. Maghanap pa tayo ng kailangan natin. Maghanap ako ng yam or gabi. Kasi namimiss ko ang luto ni ate ko sa Manila. Yung ate ko sa Marikina, shout out. Namimiss ko kasi yung luto niya na nilagang baka. Kaya bumili ako ng ingredients. Ito, masarap din ito ihalo. Hi. Ah, ini, mau timbangan? Okay, timbangin natin. Kukuha tayo ng ay, ilang piraso. Sa batong, kasi gusto ko siya lalagyan ng batong. Pwede naman gisahin ko siya kasi namimiss ko yung ginisang batong, guys. Ayan. Okay. Hindi ko na namihan kasi ako lang ang malakas kumain ng gulay sa amin. Mga mga meat lover kasi yung mga kasama ko doon sa bahay. Mga aking mga anak. Berapa, ante? Maraming gulay dito. Ayan. Dito guys, per kilo per kilo din yung mga gulay. Meron akong gulay na bili kagabi sa grocery store sa hypermarket. Berapa? Empat ringgit. Okay, four ringgit yung batong guys. Medyo mabigat-bigat din kasi. So ayan. So fourteen at twelve ringgit na itong lahat. twelve ringgit H S. Okay, thank you. Tapos, pwede ko naman siyang haluan ng sayote kung walang gabi. Pero mas, mas masarap yung gabi guys kasi medyo malapot. Sana meron pa akong Knorr cubes doon sa bahay. Kaso lang hindi ko sure kasi nga walang gabi dito. Ang daming gulay eh. Ayan, meron din silang ganito. Oh, magbili ako ng ganito guys. Kaso lang, kasi gamitin ko mag magbunot ng damo. Yan. Berapa ini? Tupi? dua belas. Oh, okay. twelve daw yun. So, hanapin ko muna yung gabi. Wala yatang gabi dito. Ayan, ito naman yung mga kamote. May nabili na akong mga kamote doon sa bahay, guys. Preskong presko pa yun. Walang gabi dito.
Sana may gabi. Pag walang gabi, dadaan na naman kami sa ibang lugar para maghanap ng gabi. Ayan dito, yan, mga dry ingredients naman ito. Yung mga Chinese herbals, ganyan, may mga munggo. Ayun. Wala silang ano guys. Okay, dito naman walang potato, mayroong potato. Tapos ang ganda ng potato. Pwede naman di potato yung ihalo ko, kaso lang iba talaga yung gabi, walang katulad. Ay, ngayon pa lang nagsasalita pa lang ako dito, naglalaway na ako sa gabi. I mean sa tinola. Bibili pa nga lang ako ng ibang ingredients. Doon tayo banda, baka mayroon. Maraming bakante dito oh, na space. Ito si auntie dito na nagbibinta. Sana may gabi siya. Ayan, may bisol. Ito yung hinahanap ko guys. Okay, I'm looking for this. Berapa ini auntie? Ayan guys, yung hinahanap ko. Bisol na lang yung ihalo ko kasi masarap yung bisol. Ito masarap to. Ah, ini auntie. Um, ha? Ini. Oh, ako na maglagay sa kasi nahirapan ako sa kalisod. Baro ka niyan, auntie. Yan, bili tayo. Mas maganda kasi yung roots talaga. Okay, auntie. Mayroon naman akong tangla doon sa amin. May tanim na si Mister doon.
Tujuh empat aku.
Empat, empat.
Tujuh empat.
Ay, tujuh empat. Okay. Ini ambil dulu. Okay, six. seven forty.
Kawan, ada pisang.
Mabigat siya mga madam. So, seven forty siya.
Ada pisang paling.
Ayan. Alright. I think kompleto na ako sa aking nabili. So, bibili ako ng saging na hinog, guys. Na saba. Kahit ilang piraso lang. Panghalo ko lang doon sa aking nilagang baboy. Guys, nandito tayo sa wet market. Hanap ako ng pork. Saan kaya yung pork nila? Parang doon banda yung pork. Lalaki ng isda dito, oh. Pork, pork. Nasaan ang pork? Berapa ini?
Dua empat satu kilo.
Dua empat?
Satu kilo.
Dua empat satu kilo.
Goblok.
Coba timbang.
Tiga lima lah, tiga lima lebih. Kira tiga lima lah.
Tiga lima. Oke, tapi boleh siap-siap.
Hah?
Tolong potong.
Boleh?
Ayan, tag twenty-four ringgit per kilo. Oh, dia berapa? Berapa?
Boleh? Ah.
Ah, sama ka tuh? Dua-dua.
Tidak, tidak, tidak. Delapan puluh.
Oh, tiga puluh yang itu. Eh, itu saja lah.
Ini delapan puluh. Ini ya.
Kalau dua-dua ini berapa? Ini baru kah? Ay, sorry. Oh, eighty-four. Yang satu saja lah. Tidak cukup duit. <laughs> Ay, line, line price tadi.
Belum, belum tekan.
<laughs> Itulah. Oh, sixty-seven, dua.
Enam tujuh, enam tujuh.
Saya tengok dulu duit ah.
Baba.
Ay, basa.
Sini belum ya? Nah, sini.
Tingnan ko muna yung pera ko guys kung kasya kasi sayang. Pwede ko naman siya ilagay sa ref. Excuse me sa mga hindi kumakain ito guys ha. Um, sixty, berapa to uncle?
Enam tujuh lebih, enam tujuh lebih tidak kira.
Tidak boleh kurang?
Sudah mulai, lebih sabun dia kira ni.
Oh, ngam-ngam duit ko. Oh, sixty, seventy. Ada lagi extra sikit. Oh, tolong potong. Daddy, I buy to. twenty-four per kilo. twenty-four per kilo. I buy ini dua-dua.
Ah, berarti tiga lah.
Ah, tolong potong lah. I buy satu kali dua kaki. Ah, belum aku tengok. Ayan guys, dito yung area ng mga oink-oink guys, yung mga meat. Dito naman banda yung mga isda. Hindi ko kasama sila. So napaka-organized, pero malinis-linis naman dito konti. Kaso lang hindi siya tiles, semento lang. Dito yung sa Lido Market po. Ayan, pinaputol ko na lang siya kasi para hindi na ako mahirapan doon, no? Magluluto na lang ako. Mas, mas binili ko na lang yung may balat, yung paa. Mas masarap yung latan guys, nilatan nga baka ang lutuon guys. Ay, baboy di ay, baka naman hinuon. Ay ba ito, yung, yung lain, lain hari lagi lang. Sila, mura to ba sikit ba? twenty-four, pa ba yung kuha? Oh, di sana. Ah, ang, lain, lain plastic lang kalau. Ah, ah. So, ayan guys. Marami ditong pilian. Gusto mo bumili ng ano, yung ibang klase, mayroon din doon. Dito kasi nakita ko parang paubos na siya. Eh, kaya dito lang, inubos ko lang dalawang paa. King nalatang oink oink. Hmm. Sarap nito guys ha. Mayroon siyang gabi, may saging. Hindi ko pa nalagay lahat. Ayan, pinalambot ko kasi yung ano, yung paa ng oink oink. Pinalambot ko siya. Tapos may ano na yan. May timpla yan. Lalagyan ko siya ng ganon. Ito na lang yung hindi ko nalagay. Ayan. Ito yung cabbage at saka, ayan. Hindi pala ako nakabili ng atchal. Lalagyan ko sana ng atchal para mabango. Okay lang yan.